May lumalabas na chismis, pero chismis lang naman na may mga nagtutulak kay First Lady Liza Marcos na tumakbo rin, no?
Marites, sige, oh, Marites lang. 'Yan.
Pero mga chismis lang naman yan, no?
'Yan, oo. Tsismis lang 'yan, oo.
Wala pa yung pero ang sinasabi kasi natin, sa Pilipinas, lahat posible. Di ba?
Posible, oo.
<laughs> Oo, lahat posible, no?
Bigla-bigla 'yan, oo.
Oo. How would you assess
Pero kanyan, medyo matindi yan kung dalawang Marcos ang tatakbo.
Oo.
Di ba? Dahil na malilito yung tao.
Itong tsismis na Sec, yung chismis ni na si First Lady, tinutulak ka tumakbo for senator, how, ano ba to, talagang chismis na huwag nang pansinin o palagay mo chismis na may basehan?
Well, tingin ko meron naman siyang konting basihan dahil may mga nagtutulak, no? Whether siya mismo ay interesado, ay tingin ko nasa level pa lang ng chismis, no? Dahil hindi naman siya nagpapakita, no, sa kanyang aksyon na siya ay interesado, no?
Okey, Yeah. Okey,
So, yan yung isang susunod na kabanata. Tingin ko si Erwin Tulfo baka tumakbo rin as senator,
Okey. Oh.
Oo, congressman siya, oh,
no? Pero tatakbo siya sa administrasyon, no? Kung sakaling tatakbo siya sa Senado, tatakbo siya sa administrasyon.
Sa admin, oo.
So medyo masikip. Medyo masikip, di ba?
Sikip, eh.
May 7 na re-electionist, may 7 na babalik ng mga dating senador, at merong mga magsisimulang tumakbo sa Senado na malalakas, di ba?
Mhm.
Either galing sa kabinete, no? Or katulad ni Erwin Tulfo, galing sa Kongreso at dati sa kabinete, di ba?
Mhm, mhm.
So medyo masikip yung bakbakan, no? Medyo masikip.
Sec, may nabanggit ka dati, baka nakalimutan mo lang, may isa sabi mo na maaaring magbalak o tinetesting na pwedeng tumakbo ng Kongreso dahil nga yung meron siyang mga programa. Yung asawa po, di ba, nabanggit mo 'to, asawa po ni Speaker. Kung naalala mo, nabanggit mo yan dati, di ba?
Oo, pina-float din yun, no? Pero katulad din ni First Lady, nasa level pa lang niya ng Marites, di ba?
Yun.
Mhm.
Dahil hindi naman siya personally nagpapakita pa ng interes. So mga kanya, mga bulong-bulungan, mga udyok, inuudyukan.
Mhm, oh.
Katulad ako, inuudyukan ko si Michael na tumakbo. No, nasa level pa lang yan ng udyok, no?
<laughs> Oo, mahirapan ka.
Oo.
Udyok, no?
Oo, joke, oo. Bulong Brigade,
Sec
Oo, wala pa tayong nakikitang body language, no?
oo.
Na
Oh,
<laughs>
sila ay interesado.
ito, isa pa, may nakita pa ako isa.
Ah.
May nakita pa ako isa. Sinasabi ni itong ating suspended congressman, si Arnulfo Teves, di ba? Na, uy, may nagpapapogi, araw-araw nagpapakita sa telebisyon, araw-araw pa-comment at pa-comment, baka gusto tumakbo senador.
<laughs>
Meron ganun ba? May ganun bang batayan din yan?
Mukhang sa Muntinlupa tatakbo yun eh, hindi sa Senado, no?
Gabinete?
Kaya <laughs> pero
<laughs> Hindi si Teves. May binabanggit
Sec, oh.
may mga
siyang member ng cabinet na maaari daw, kaya nagpapapogi, eh gusto tumakbo sa higher office o sa Senado.
Oo. Well, halimbawa, ang tingin ko may chismis at ito baka hindi lang chismis, si DILG Secretary Abalos, no?
May ganun ba? Oo.
Baka
Yun, isa.
Oh.
tumakbo Yan, no? Ang problema kasi dahil nga masikip, no? Baka masayang yung iyong political capital.
Oo, pagpaliban.
No? Halimbawa, First Lady ka eh, no? Tapos tatakbo ka sa senador na napakasikip. Kung sakaling matalo ka, baka maging sampal sa presidente 'yon.
Yan, Oo, isa yun.
Di ba? Asawa ka ng speaker, tatakbo ka sa Senado. Eh, kung ikaw ay matalo sa isang masikip na larangan, baka sampal sa speaker 'yon. Kaya tingin ko itong mga first lady magdadalawang isip na tumakbo sa ganito kasikip na larangan. No? Ganito kasikip.
Masikip. Masikip.
Kung mismo yung cabinet secretary, medyo delikado. Dahil nga masikip. Siguro pinagtatalunan na lang diyan mga isa, dalawang seat.
Mga slate na lang talaga.
Dahil yung 10, 11, halos sigurado na yan eh. Di ba?
Oo, sa mga re-electionist at comebacking. Oo.
Oo, dahil nga may name recall, dahil may resources, dahil may makinarya.